Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong go-to channel para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung ikaw ay isang music lover o isang aspiring singer, ang video na ito ay para sa iyo. Ang entablado ay tumatawag at ang mundo ay nakikinig. Maghanda para sa pinakamalaking kompetisyon sa pag-awit sa mundo, ang Karaoke World Championships 2025. Ang Karaoke World Championships, LIVESE, 2025 ay patungo sa Pilipinas, na nagbibigay sa mga Pilipinong mang-aawit ng isang beses sa isang buhay na pagkakataon upang ipakita ang kanilang talento sa pandaigdigang entablado. Kung pinangarap mong maging malaki ito, pagkakataon mo na ito. Ang IRESO ay naglunsad ng maraming karera, kabilang ang sarili nating Jan Francis, na bumagyo sa mundo sa Karaoke World Finals sa Finland. Ngayon, malapit na niyang ilabas ang kanyang debut single, You Are the One. Sino ang susunod na big star na susunod sa kanyang yapak? Noon pa man ay kilala ang mga Pilipino sa kanilang hindi kapanipaniwalang talento sa pagkanta. Ang mga alamat tulad ni Lea Salonga, Rachelle Ann Go, at maging si Vanessa Hudgens ng Hollywood ay gumawa ng kanilang marka sa pandaigdigang industriya ng musika. Ngayon, oras mo na. Isa ka mang batikang performer o isang karaoke king o queen sa iyong lugar, ang IRAI 2025 ay ang perpektong yugto para sa iyo. So, paano ka sumali? Ito ay simple. Magpe-register ngayon sa ES, BIT, Revecus Prereg at gawin ang iyong unang hakbang patungo sa pagiging sikat. Ang mga audition ay gaganapin sa buong Pilipinas, na sumasaklaw sa Luzon, Visayas, Mindanao, at Metro Manila mula Hulyo hanggang Agosto 2025. Ang IREA Finals ay gaganapin sa kalagitnaan ng Agosto, na humahantong sa Grand Finale sa Bangkok, Thailand ngayong Nobyembre. Ngunit ang IRESU ay hindi lamang tungkol sa pagkapanalo, ito ay tungkol sa paglalakbay. Ang mga kalahok ay magkakaroon ng access sa mga eksklusibong workshop, mentorship mula sa mga eksperto sa industriya, at isang pagkakataon na kumonekta sa mga kapwa-artista. Dagdag pa, mayroong isang kapanapanabik na bagong kategorya para sa mga manunulat ng kanta. Kung mayroon kang orihinal na kanta, pagkakataon mo na itong ibahagi sa mundo. Mag-upload lang ng video performance sa Facebook, itag ang @KUKPinas, at gamitin ang hashtag na #EGC2025 songwriter. Sino ang nakakaalam? Baka ang kanta mo na lang ang susunod na big hit.
And speaking of amazing performances, the upcoming Fusion, the Philippine Music Festival is celebrated its isa 0 DA anniversary. Itatampok sa star-studded event na ito ang mga icons tulad ng Ben Ampersand Ben, December Avenue, Zack Tabudlo, at syempre, ang mga talento ng IRE tulad nina Jan Francis, Ali Paopao, Lea Dizon, at marami pa. Maghanda para sa isang musical extravaganza na walang katulad. Nakatakda na ang entablado, nagniningning ang mga ilaw, at naghihintay sa iyo ang pagkakataong panghabang buhay. Handa ka na bang harapin ang hamon at maging susunod na Karaoke World Champion? Magrehistro na at tuparin ang iyong mga pangarap. Para sa higit pang mga update, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines. Pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng update sa Livese 2025 at ang pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. See you sa auditions!